Itong mga makukuha kong kagrupo, mga malulupit itong mga to, pero...
Dapat lang.
Go.
Ayoko.
Oh. Oh.
Ayoko. Parang...
Putang ina.
Out ko ba? Kailangan talaga natin makahanap ngayon na.
Hindi, samahan mo ako. Puntahan na natin tong sinasabi ko sa'yo.
Oo nga. Oo, sisilo mo nga punta natin.
Hindi, matindi to.
Pas na ba,
Oo, oh, pansinin.
Uy.
Bakit? Ha?
Ayoko, meron ako eh.
Sila nito, ano?
Masama ang pakiramdam ko ngayon. Dito ka REIDICT.
Oo.
Ang gawin dito?
Ayan oh. Bakit yan eh?
Oh, sama na ako.
Asan na yung mga grupong ano? Kuhanin mo.
Eh, ba't ka ba kasi kabado? Ba't ka ba ganyan?
Ha?
Magtiwala ka sa akin.
Eh, tayong dalawa lang, tayong dalawang. Oh.
Tanga, meron nga akong makukuha. Itong mga makukuha kong kagrupo, mga malulupit itong mga to, pero...
Dapat lang.
Go. Oh. Oh.
Ayoko, parang...
Putang ina. Oh. Tang ina, nagtitraining sila.
Ano mo?
Tang ina, pag sa'yo tumama yun, tulog ka dun. Tang ina, tinan mo.
Ay, di yan.
Tinan mo, oh. Oh.
Talaga ba? Nakakatakot ko ba? Kailangan talaga natin makahanap ngayon na.
Di. Samahan mo ako. Puntahan na natin tong sinasabi ko sa'yo.
Oo nga. Oo, sisilo mo nga punta natin.
Di, matindi to. Matindi to.
Oo.
Ito yung mga kagrupo natin sa MABISA dati, pero pagsasanib pwersahin na natin.
Dapat makuha natin sila.
Tara, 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 tara.
Tara, dapat matalo natin sila.
Sumama ka sa akin. Tao. Tara, tara. Huwag mo na lang pansinin na. Dire-diretso lang. Huwag mo nang pansinin.
Oo.
Dito, uy, dito yung motor. Nandito yung motor.
Ay, sa'yo to.
Magmamotor tayo.
Ay, upas nila ba?
Oo, pansinin. Oh, start mo na, start mo na.
Ako drive na, ako drive na. Uy.
Bakit? Ha?
Ayoko, meron ako eh.
Sila nito, ano?
Masama ang pakiramdam ko ngayon.
Masama pakiramdam.
Naglalakot nga ako eh.
Tara na, tara na.
Naglalakot nga ako eh.
Masama nga daw pakiramdam eh.
Oo nga, sabi sila eh. Ayoko, saan ba tayo?
Tara, tara, tara. Diyan kila REIDICT.
Dito ka REIDICT.
Oo.
Ang gawin dito?
Ayan oh.
Tara, dito tayo ah.
Tara, tara, dito tayo.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Tingin ko lang, wait lang. Tingin ko lang. Okay, wala, wala.
Parang si Raulo naman magmaneho to.
Hindi nga, bababa ko.
Marunong ba talaga magmotor?
Oo. Saan tayo punta? Tara, pasok tayo sa.
Tawagin mo, tawagin mo, tawagin mo. Huwag ka na.
REIDICT! Awo!
Dick! Ayun.
Uy, uy, may tao. Sakto.
Wa!
Kuya REIDICT.
Tayo na, tapos na ako dyan.
Dick!
Ano naman yung video-video na yan, wa?
Dick! Eh kasi nag-away kami ng kuya ko eh.
Ano to? Oo.
Okay.
Kinakalaban na kami ngayon nila. Umalis na sila sa MABISA.
Oy.
Dick, kailangan namin tulong mo.
Oh. Ano magagawa ko dyan? Problema pamilya yan, boy. Pucha, ba't mo ko isasali dyan? Ayoko na nga ng problema. Tapos ikaw lumalapit din.
Eh sabi mo okay naman na tayo ngayon. Dikit tayo, di ba? Kailangan ng tulong ngayon oh.
Wa, dikit nga tayo. Walang problema yun. Okay na tayo, wa. Ba, wag mo na ako idamay dyan. Teka lang po dyan.
Asan ba si Robot?
Ano ba nangyayari sa inyo?
Si Robot!
Si Robot.
Ah, hindi ko alam, robot. Robot! Pasok kayo, pasok.
Ikaw ba matutulong?
Ano ba yun?
Eh kasi nga, tinatalo na kami nito.
Oo, tinatanong mo eh.
Bait-bait na ito ni Kurt oh.
Oo.
Tangina na, tinatalo na kami ni Kuya Baki.
Tayo, ba't kasi kasama mo ba't sa pamilya mo?
Grabe kasi.
Uy, kapatid ko yan. Parang kapatid ko na yan. Hindi lang kami mag...
Kuya, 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 sige, oo nga.
Oh.
Baka mamaya nag-aaway-away kayo dahil dyan, wa.
Kuya, kuya, kuya.
Alam mo, kung pinag-aawayan nyo isang bagay, tanggalin nyo.
Alisin yan doon.
Grabe naman.
Ito na nga lang kasama ko eh, tatanggalin mo eh. Kaya nga ako kumukuha ng mga kasama ko sa grupo. Sumali ka na sa amin.
Tayo na
Ano to, tinatawanan lang kami oh.
Ang ganda na ng buhay ko, walang problema, wa. Pucha ina, wala, oh. Hindi na nga ako nagaganyan-ganyan. Video-video, sasali mo na naman ako.
Ayan, sino yun? Uy, sino yun?
Oy, ay, hindi ko.
Uy! Nandito ka! Wait lang!
Ba?
Oh, oh, di ba isa lang?
Ang sa... Hindi kasi kailangan namin ng ano eh, ng member. Inaaway na kasi kami ni Kuya Baki eh. Ba, pwede kayo pre.
Ano samahan yan? Party list?
Hindi, mabisa pa rin. Eh, sila doon iba na eh.
Mabisa party list?
Hindi kami tumatakbo.
Mabisa. Kami dito, malinamnam eh.
<laughs> Boy, pagtitripan lang tayo nito.
Dito ba tayo? Tara, tayo dito.
Hindi ka namin pinagtitripan. Alam mo naman.
Hindi ka namin mga pinagtitripan.
Ganun tayo. Ganun oh.
Malayo yun, hindi naman dikit yun eh.
Sama na ako. Sama na ako. Oh.
Tangina, nakangiti ka eh.
Ay, sorry, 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 sorry.
Tangina, tara na, wag na nga tayo. Pagtitripan lang tayo na ito mga to eh. Sige na, hanap ako ibang member.
Kaya sa, ayan, alam mo, member kunin mo. Yun oh, sa guard house, si Kuya Juan.
Tangina to. Tara na, hayaan mo na, huwag pansinin yun.
Basag to eh.
May sahod ba dyan?
Wala. Upal.
Laki!